Malamang hindi mo ginagawa ang bagay na ito, kaya hindi mo makuha ang tamang target audience mo. Kapag ka hindi mo kasi kaagad nakuha ang tamang target audience sa iyong content, ay aabutin ka talaga ng matagal bago umangat or bago makilala at makakuha ng mataas na views at makakuha ng mataas na followers. Karamihan kasi sa mga creator ngayon ay nag-aapura sila na masyado sila na overwhelmed dun sa mga nakikita nilang mga content creator na mabibilis tumaas yung followers, nakaka-million views, at yung mga nagpo-post, especially yung mga pinopost po nila yung kanilang mga sahod dito kay Facebook na umaabot na mga libong dollar. Okay, kaya karamihan nagmamadali. Halos sa gusto nila ay ma-achieve kaagad yung mga ganoong followers at mga ganoong sahod ng ibang mga content creator. Kaya hindi na nila pinag-iisipan kung ano ba yung mga gagawin nilang niche. Basta na lang nila ginagaya kung ano yung nakikita nilang trending na kahit hindi naman ito lumalabas na natural sa kanila. Halos pilit na lang para lang makagawa ng niche or makagawa ng content at merong may upload. Ito po yung mga karaniwang nagiging problema. Kasi nga dapat pagka bago tayo mag-umpisa dito kay Facebook sa pagre-reels o kaya sa pagiging isang content creator, ay kailangan muna natin pag-isipang maigi kung ano ba yung niche na gagawin natin. At kung ikaw naman ay medyo naguguluhan pa at walang maisip, pwede ka namang gumawa ng random na content. At piliin mo doon kung alin yung makakakuha ng mas maraming views at doon ka mag-focus. Huwag ho natin gawin yung kung ano po yung nakikita lang natin na trending, ay yun na rin yung gagawin natin. Kailangan ho tayo magkaroon ng sarili nating content, yung authenticity. Okay? Kahit na po ito ay gumaya kayo, dapat ay higitan nyo or ibahin nyo ng kaunti, huwag yung ganon na ganon. Or kung ano lang yung trending ay doon lang kayo. Tapos pagka natapos na yung pagiging trending ng isang topic, ay wala na kayong maiko-content, 'di ba? Kailangan talaga na magkaroon tayo ng sarili nating image or authenticity para po makilala tayo dito sa Facebook. Hindi kasi sapat na nagugustuhan lang natin yung ating video. Kasi hindi lang naman tayo yung nanonood. Kailangan isipin natin na kapag ka nag-upload tayo ng video, ang target audience natin ay yung mga hindi natin kakilala, yung mga hindi natin followers. Kasi yung followers natin nandyan na yan, yung kamag-anak natin, kaibigan, andyan na yan, okay? Kaya ang isipin natin kapag ka gumawa tayo ng content, ay yung ibang tao, yung mga hindi pa nag-follow sa iyo, yung mga hindi mo pa tagasunod. Sila yung isipin mo kung magugustuhan ba nila ang iyong i-upload na video. Sapagkat kung ito ay hindi mo nagustuhan, sarili mong video ay hindi mo magustuhan, paano pa kaya yung mga ibang tao na hindi mo kakilala? Para makuha natin ang ating target audience, gawin natin yung mga bagay na ito. Unang-una, bago natin i-upload yung ating video, ay panoorin muna natin. Huwag natin agad-agad i-upload. Tapos, pagka napanood natin, tanungin natin yung ating sarili kung nagustuhan ba natin. Kapag ka hindi natin nagustuhan sa sarili natin ay hindi natin na masyadong gusto yung nagawa nating video, ay huwag ho nating i-upload. Ulitin natin, okay? Kung pwede natin baguhin, i-edit, ay gawin natin, okay? Basta't hindi ho pwede sa ano, na i-upload lang natin yung pwede na, okay? Kailangan talagang sigurado tayo na magugustuhan ng ating mga viewers, lalong-lalo na yung mga hindi pa natin followers. Kung matagal ka ng content creator, nag-a-upload ka na, matagal ka nang gumagawa ng mga reels video, at hindi pa rin tumataas yung followers, yung views, na stuck ka pa rin sa 200, 300, or 400, ay baka kailangan mong magpalit ng niche kung ikaw ay meron ng niche, pero sa tingin mo ay hindi naman nag-i-improve, hindi tumataas yung mga views mo, ay baka kailangan mong magpalit. Baka yung niche na ginagawa mo ay hindi angkop para sa iyo. Kasi hindi naman tayo lahat pare-pareho. Kailangan po kasi yung gawin nating niche ay kung saan po tayo komportable yung lalabas na natural ito pagka ginawa natin. Sapagkat ang pipili kung alin ba yung magba-viral dito sa Facebook ay yung mga viewers natin. Sila yung nakakaalam at ang mga gustong-gusto ngayon ng mga viewers ay yung natural lang, okay? Yung hindi ka pilit, be yourself lang kapag gumagawa tayo ng ating mga content. Kaya kung napapansin mo na hindi masyadong umaangat yung iyong views, ay baka kailangan mong magpalit ng niche or baka kailangan mong i-improve yung iyong editing skills. Sa una, okay lang na normal lang, huwag masyadong ano yung edit. Pero pagka medyo nagtatagal, kailangan tayong natututo na mag-edit. Kailangan natin i-improve yung ating sarili. Kapag ka ang tamang target audience kasi yung nakuha natin, dito na mag-uumpisang mag-viral yung ating mga video. Kasi nga, yung target audience ay sila yung mga na gustong makanood ng mga video na ginagawa mo. Hindi yung pagka nakita nila sa FYP nila or sa timeline nila ang iyong video ay ini-scroll up lang nila at ni hindi man lang nila tinitignan ng 3 segundo or 5 segundo. Kaya importante talaga na makuha natin yung ating target audience para po tumaas yung views natin, tumaas yung followers natin, at makilala tayo dito sa pagiging isang content creator dito kay Facebook. Kaya muli po, sana po ay nagustuhan niyo yung konting kaalaman na aking ibinahagi sa inyo ngayon at huwag kalimutang ibahagi ito sa iba or isave mo muna yung video na ito. Baka sakaling sa ibang araw ay gustong panoorin na ay mapanood mo. At huwag kalimutan i-follow yung page ko para lagi kang maging updated sa lahat ng mga video na kagaya nito na aking ina-upload araw-araw. Salamat!